Welcome to C R S Channel!
Hello mga ka-winners! Magpa-vaccine tayo. Flu vaccine. Last day na kasi ngayon. Ha? Ang haba pa din. Grabe. Ang bilis kasi lima-lima ang pinapapasok nila. Nakamaganda kong kaibigan at pinaka-sexy. Tingnan mo naman, ah. Parang walang asawa yan, ah. <laughs> My gosh, kinakabahan ako. <laughs> Bakit kasi ganon? Pag nagpabakuna, nakakakaba. Nako, girl. Mat- trauma na nga ako, girl. Eh. Trauma na. <laughs> Papabaksin ka? Ayan, tapos na siya. Ano, libreng pagkain, no? Yan. Pagbabakuna. Mamaya, ramdam na ramdam mo na yan, girl. <laughs> Wala na, ako na. Okay. Salamat. Ayan, ako na! Kinakabahan. Hindi, ewan ko ba, bakit kinakabahan ako? <laughs> Ah, wala. Hindi na. Ano nga ako? Tinigil ko yung injectable ko dati kasi na-stress talaga ako. Infection. Ha? Ah.
Done na, done. Si sir at saka si ma'am. Si sir ang nagpakita sa akin. Taga L G U po kayo? Cabuyao na.
Don't forget to
Subscribe, subscribe, like, and share.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
Meriang, aku meriang.
kasih sayang.